Ayan.
Yun na ini.
Mm.
May ayam parang sinda oh.
Iba ba? Wala man. Pigkagan lang yan.
Ano na nindo paano nindo?
Nakalak pa to eh.
Ay di, ano mo macho yan?
Ha?
Ano mo manay? Buksan mo.
Ibubuksan sa loob.
Ay ko paano paano.
Manay, buksan mo kami.
Yan.
Kayo pala kaya maski bubukas ako. Dito na kami sa bahay ng aming pinsan sa Calamba, Sampiruhan.
Yes, ano, ano yan?
Knock, knock, tao po. Kuya Pinong! Hindi po namin kilala to kung sino to. <laughs> Andito na naman yung mga maano.
Hello, good morning.
Good morning. Yan, dito po kami sa bahay ng aming pinsan, si Ate Mini.
Yan, yan sa vlogger namin.
Ayan.
Vlogger.
<laughs> Ayan.
Wala po kaming tasa, tunay na baso.
Ah.
Mabuti pala pumunta kami dito. Hmm. Para nalaman
Nalinawan.
Mm, na ano yung na na yung maling ano,
Sabi ko niya ako, eh sa anong ganon. Ilingon tanya.
Akala talaga namin.
maling kwento.
Grabe na ang ano mo.
Nilalagay ni Genie.
Kaya pag namali istorya doon, oh mali kayo, ito ang tunay na istorya.
<laughs>
Nalinawan na kayo.
Nalinawan na.
Hindi yung ano, yung pala sa ano operahan, sa paa, hindi sa ano, puso.
Kala talaga namin, uoperahan ka sa puso.
Mm-mm.
Yung palang barado, sa paa, bako
Bukas, kami pupunta.
Pauwi na po kami.
Ay, very good, very good. Oo, very good, very good.
Paano Tatay Kardeng? Alis na kami Tatay Kardeng.
Oh, uwi na naman kami.
Ingat,
Kating na naman.
Carling. <laughs>
Galing na po.
Uwi na kami at medyo tanghali na, balik na po kami ng Manila. Dito kami sa Calamba. Sarado pa. Yung mga pinsa, pinsan ko.
Sa amin, blotter na te, ang tawag na.
Blotter natin.
Ay, oo.
Uy, pwede ba ganyan, oh?
Maganda rin yan.
Up.
Bye-bye.
Uwi na kami.
Bye! Saan kita magito eh?
Ayan, stop lang kami dito sa ano.
May load ka?
Wara.
Paano ka nakapag-video?
Wala akong load. Saan na sila? Saan na sila?
Ito, ito.
Ah, dyan. Ay, si Manay Tes. Ay, si Pat. Ay, si Patis. Nainot na.
Pinainot lang. Dahil ito maihi ang kaskaso.
<laughs> Ayan, dito po kami sa, ano, ano na to, part na to? Hindi ko na alam. Ayan, wait lang, lang po.
Kuya po, ma'am. Marami nang
Wait, wait. Wait, sa bukas. Las Piñas. Saan ba to? Wala lang. Stop over lang kami dito. Wait lang, Manay. Anong ano na to?
Pero na kami, Ling.
Mainit. Wala naman yung dalawa. Magpipicture-picture na naman sila, oh. <laughs> Lukay talaga yung duwa na ini. Ah. Yan. Kaya po parang, parang wala po ano. Nakita nyo na yan, yan, yan. Oh. Yan ang mga senior citizen. <laughs>
Eto na, kita na.
Ayan, nakita niyo po. Ayan, yan ang ginagawa nila.
Oh, sige na, Ling.
<laughs>
Sige na, si nanay ko yung kasabanda ta doon ka na.
Ayan, walang magawa. Ano, kasi pasensyahan nyo na po kasi hindi pa yan nag, nagtatanghalian. Kaya ganyan.
Alat si Bernardo, wala pa.
<laughs> May kinuha lang dyan. Ayan. Ako, mainit na naman. Labas ko dyan payong ko.
Port. Iyo.
<laughs> Baka mawala yung senior citizen na kasama namin.
Baka mawala ka. Ah.
Malayo sa A B S C B N kami.
Para yung sa A B S C B N.
Andito pa lang kami sa may ano. Ano na to?
Sabi pa sabi ni Pamela pati, matubod siya na akong barita pag alis sa A B S C B N.
<laughs>
Salbahin Pamela.
Ayan, pauwi na po kami.
Pag nag-drive ka magaling, arog na ako kay ni oh. Ini ano, bata na raw ako. Duwang sirin ko kaya. Sige, Ling, ayos ka, Ling.
<laughs>
Dahil kung dahil pagal ako baga, mapabagyo, irbata ka mo. Ako na siya rin. Ako.
Hmm, bagong Paranaque na digdi.
Bagong Paranaque, bagong buhat. Duman kita nag-ano, sa ano, Pigar.
Share. Mm.
It's na. Sign up.
Meron na ako masakit.
Mm.
Ay, mami, alig diyaw.
Mm, pwede na. Ayan.
Thank you. Ay, si ano pa pala sa likod nito, tabi?
Ah, eh, magilid mo na muna. Ito na kami. Ha, pagod sa biyahe. Ito ay salamat.
Doy, salamat.
Bye. Tara na.
Ano niyo mo?
Sige na. Oh, no.
Iyon na. Thank you, Toy. Thank you.
Ah. Pasok na kami. Afternoon. Ah, pagal. Pagbiyahe.
Doon tabi si defusing sa
Ayo, sa taas.
Ulo sa mo, regalo ni Paula.
Ah, ano kayo maglakaw? Kabit na.
Ano pala niya?
Yan. Kadarating lang po namin. Pag ano, naggumala. Yan. Hmm. Ay, ano kaya kung may susi ito dito? At dyan na lang pangabot na ranger. Di, sususi dyan sa ano. Kasi bill.